Guys, napakaganda ng ulap po. Mukhang ano, may senyales kami na madami namin mahuhuli. Tingnan nyo yun. Meron na agad sign ng kawali. Ibig sabihin, marami namin piprituhin ngayong gabi.
Hello mga Lagajino Vlogs. So ito na naman tayo. Papalaot na naman tayo. Pero <laughs> ano lang, hahatak lang ngayon. Kanina, nung nilatag nila, hindi kami kasama ni Madam. Medyo pagod, kaya pahinga muna. Habang naglalatag sila, nag-idlip muna kami. So ang kondisyon nga pala ng ating karagatan ay low tide po. At ang oras ngayon ay six twenty-one. Aray, aray, aray. Nakita niyo ba yun guys? So ilan kami? Walo ata. Good luck. Pero okay naman yan kasi sobrang kalmado naman ng ano ngayon. Dagat. Walang problema yan. Tsaka hindi naman kami yung laot na laot eh. Three days ata kaming walang palaot or two days. Naging busy kasi kami. Actually, busy naman talaga kami araw-araw. Itong pagpalaot namin, ano lang to talagang ginagawa lang namin para makapag-upload din ng video. Kaya makapag-share tayo ng mga simpleng pamumuhay na gawain dito sa probinsya. Tsaka at the same time, yung makalibre ka ng ulam, sobrang laking ano na ng tulong sa pang-araw-araw na pamumuhay natin. Ayan, maliwanag na. May takip pala yung ano, flash. Simula ng pagtutulak. Okay din pala tong videographer, no? Medyo nakakalibre tayo sa pagtulak. Char. Ay, ow! Muntik na tayong madapa, guys. Sobrang delikado ng cellphone. Hindi pa naman ako naglagay ng plastic ngayon sa cellphone. Kasi sobrang ganda ng panahon. Word of the day, sobra. Tama nga pala natin ngayon, guys, si Madam, si Unak, si Engineer, si Rydel, si Kuya Vic, si R R at si Yongbu.
Guys, napakaganda ng ulap po. Mukhang ano, may senyales kami na madami namin mahuhuli. Tingnan nyo yun. Meron na agad sign ng kawali. Ibig sabihin, marami namin piprituhin ngayong gabi. Char!
Dito na pala kami, guys. Medyo malapit pa lang ngayon yung pinag, ano, latagan ng lambat.
Tanggalin niyo yan guys, kay mamaga kita.
Meron tayong king crab, guys. Char.
Ilan na kasi naman.
<laughs> Ano ba ito, guys? Puro ano? Um, mga dahon-dahon or bato. Guys, sana naman ano, mapapakinabangan na to.
May kinis pa. Ano? Ayun, ayun, pabalyo yan.
Maraming namumuti, guys, pero hindi natin alam kung ano.
Hindi na natin kaya. Ano? Tara, pabalyo niya dito.
Hindi ata isda to.
Ito na natin sige doon sa ano.
Ayun nga po, at nakakalungkot mang isipin ay napakadaming sabit ng aming lambat ng mga moment na to. Mas marami pa yung mga sabit na kung ano-ano kesa sa nahuli naming isda, pero thankful pa din kami dahil kahit papano naman ay nadagdagan ng konti yung isda namin. Sabi nga namin ay napakagaling ni Lord na kaya pala ang daming sabit nun ay marami ding isda na makukuha kahit papano. Pero mas madami pa rin yung sabit guys kasi talagang sinubukan niya kung gaano kami katatag at hanggang saan aabot yung pasensya namin, lalong-lalo na yung mga boys na sila yung nagtanggal.
Kasi
Ang totoo Nga po niyan sa pangyayaring ito ay napakalaki ng naging damage nito sa lambat. Halos dalawang araw na nga po pala kami na walang palaot dahil nga tinatahi ang lambat. Kaya itong video ko na to ay nung nakaraan pa po ito. Napakahirap din po pala ng buhay mangingisda dahil sa bawat angat at paghatak ng lambat ay di mo alam kung anong meron at ano ang nakasabit sa lambat.
No?
Maaari kang matusok, maaari ka ring masugatan. Kaya sa magigiting natin na mangingisda dyan ay palagi po kayong mag-ingat at maging matalas ang mata sa bawat angat ng lambat.
Kaya
At mabalik tayo sa usapan natin kanina. Ayun nga at maikukwento ko lang ulit, nung papunta nga kami sa lambat ay may nakita ko na ulap na hugis kawali na parang nagluluto. Sabi ko nga kay madam ay swerte siguro kami ng gabing iyon dahil meron ng sign ng kawali na ibig sabihin ay marami naming piprituhin. Eto pala ang ibig sabihin nun, marami namin natatanggalin. Char! Nais ko lang pong magpasalamat pala kay Ma'am Genevieve na nagbigay sa atin ng tala.
V.
Ma'am, maraming maraming salamat po at God bless po. Ingat po kayo palagi. At para po sa mga bago pa lamang nag-follow at nanonood ng aming mga videos ay maraming maraming salamat po. Ganon din syempre sa mga natutuwa at palaging nakaabang ng aming mga upload ay super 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 duper thank you din. Hayaan nyo po hanggat maaari at kaya namin ay mag-a-upload kami ng mga videos, lalong-lalo na ang mga malalayo natin na kababayan na nangungulila na sa kanilang mahal na probinsya at mga nakaka-relate sa mga ganitong gawain na pamumuhay.
Din po.
Meron din po pala kaming YouTube channel at TikTok account. Please follow, like, share, comment, and subscribe!
Like,
So paano po, hanggang dito na lamang muna ang aking video.
Char.
Sana masaya ang araw nyo at huwag kalimutang ngumiti. Huwag kalimutang mag-like, share, comment, and follow. Bye-bye!
Kaya ito yun eh.
Butete sa'yo.
Limpihan na yan. Dito sa aga.
<laughs> Uy, may ano, kasag yan, kasag.
Correct ba?
Kasag yan, kasag, promise.
Pusit.
Kasag yan. Kasag, pusit, o butete. Kasag, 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 ay.